Ah, hello guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayong hapon andito po tayo sa aming eskwelahan. Meron kaming ano dito, demo farm na ano sa D A, counterpart ng D A at saka yung mga farmers dito. Ang ginagawa po namin ay nag-ano kami ng mulching dito. Gawa kami ng mulching. Pagkatapos, tanamin po, taniman po namin ito ng mga kamatis. So bago kami magtanim dito ay uh, maglagay kami ng mga bawat butas dito sa bawat plot. So ang gagamitin ko po ay ganito. Ito yung yung lata, kaya tinataliman ito para mas madali kaysa sa gagamit tayo ng baga o initin sa ano sa apoy. So mas madali ito kaysa sa gamit ng baga. So so hello, uh, samahan niyo po ako. I-ano dito? Ilapit mo dito para ma-closer mo.
Ganito.
I-closer mo. Well. So ganito po ang pagbutas ng ano na mas madali.
Madaling paraan.
Uh, madaling paraan na hindi na tayo mag-iinit sa baga pa ng ating paggawa ng butas.
Baga. Baga, baga.
Ayan. Ganyan lang po kasimple.
May manok ko nga dahil kayo na tahog ko.
Ah, madali pala pag yun na ilatag ito.
Kada ka di magdan tagit
Karuman lang.
Pero Oh, grabe man diwa.
Pero twenty bilog. Karuman lang. Di ba? Karabawon.
Pero, eh, ka man na ini amo sana ho. Tuon. Kasi di magkahasa, kuan.
Wala ini siya dito na ano.
Ini ba, gusto ka dito sa dito kunda sana ho. Tuon lang.
Ayan.
Hindi pa nga ni kita magtanom sin kunwari na ano nga na didi tapos di ba? Tapos hindi pa mag-ano.
Ayan. So ganun lang kasimple. So dito naman tayo sa kabila.
Para ano ba?
Ilipat dito sa kabila. So ang sukat po dito ay sige, sige. Ang sukat po dito ng between between uh, rows ay nasa seventy o seventy-five centimeter. Andito naman ay fifty centimeter.
Man ako liwa. Tapuan man Ay, dalawa, no?
So estimate na lang natin.
Pero tinda. Jen. Di na ini? Dire, Rosila. Ay, kan, kan D R. Ang ada nagbubuli kita ang ina mo. Pero si Jen, si...
Maputos kami sa ninyo.
Sa!
Ha?
Mabuli man tayo sa pagola.
<laughs> Okay, okay.
Kaso lang kay, mapulag ako na mabulig sa pagola.
Maano? Mapula ang pamayon.
Mapula kay
Sino nga pula pre?
Gani so.
Ah, may nakagamit-gamit sa kuan.
Sino nga pula pumula pre?
Na, adlo ka.
Ano?
Ah.
Mudo baga, mapulas na yan akong latol.
Medyo dikit.
Hindi siya ma, hindi siya ma,
Ako, ina bilog.
Hindi pwede naman ko ano
Ay,
Kaya mailan naman ito.
Ah. Sampa.
Pati mara ako gulo ano pa man kapot o kaya ano, cucumber.
Tin.
Pwede ang cucumber na tapos magagamit yan sa balag na lang inano.
Namin na pala ito, abot na ba kita kapunahan? Kaya
Ayaw na kamo pagaro kang paritone. Ayaw na kamo pagaro kang paritone ng pabilin-bilin pa.
Diri, kay kundi magawa ko makakabit kita din, may biling man ba na?
Oh.
Nada, diri. Pati nga ni ginghop din, tapok.
Eh, sabi ro pare sabi ro pare boss, si boss, may trabaho man kami. Oh. Dako na gani nga agi nito.
Hindi naman. Hapit na matunga.
Okay, atab.
Hindi naman. Ano kasabdawan ninda?
Atab ba mo, pre?
Pre, nag-ano gad ako sa imo, nagatuyo.
Atab pa.
Kay wala mo saguban sa amon.
Ari bibi, ito ko na makaroon natin ng tumayo natin ng mo.
Ha?
<laughs>
Ano?
Ano?
Oh.
Wala ta tunga na ho.
Ano?
Ay, sila dito tunga na dito. Suma. Wala wala.
Diretsahan na lang.
Kaya putok pa kami sa sa yung flat video.
Pwede tani pang center ang ano ano. Cucumber.
Ayan. Pwede na. Yan, tapos na.
Yan.
So ganun lang kasimple, oh. Ganun lang kasimple ang pag ano natin ng paglagay ng butas sa ating bawat plot. So yun lang po. Uh, maraming salamat sa panonood. Uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe po sa aking channel. Thank you for watching.